Ah, kinuha nila? Ito, may mga bahay dito. Tingnan nyo. Bahay kubo, ang ganda, oh. Nasa puno ng kahoy sa taas. Wow. Ang ganda. Yan ang kasama ko, iniiwanan ako kasi ako napapagod na rin. Ito, kilala nyo ba yan? Ano ba yan? Hindi ba yan? Kamyas. Kaso walang bunga. Pakita ko sa inyo yung mga bahay dito sa may loob ng kagubatan. Kung gaano kalaki. Yung isa, ah. Yan. Yan. Bahay yan. Tapos ito rin isa. Yung mga bahay up and down daw yan. Pero tingnan nyo, may tindahan din sa ilalim. Sino kaya bumibili dito? Kasarado naman to. Yun o, maliit. Ganyan yung mga bahay dito sa may bundok ng Pililla, Tanay, Rizal. Kala mo, up and down siya, oh. Yung kusina niya nakabukod. Yun. Ano kaya ang dahon? Puno to. May bunga siya. Oh. Hindi ko kilala yung kahoy na to eh. Huh? Ay, kambing mo. Jen, di ba mangkupa to? Ito. Ang liliit ng bunga. Oh. Nasunog sa ano, sa araw. Ito naman, guabano. Kaso walang bunga. Ay, meron. Hinog na. Diyan may bunga, oh, hinog, oh. Gubano. <laughs> Tapos yung bahay ng ano yun, oh. Ganda talaga dito.
Binabantayan nila sa bahay na.
Saan? Yan, maliit.
Oo, may mga guyabano din dyan.
Tingnan nga natin.
Pero may bahay talaga doon. Yan ang daanan papunta sa kanila na.
Saan?
Aahon ka lang dyan, lulusong sa kanila na.
Ah. Kila Sali? Ito yung bahay, malaki ba to? Ay, may bahay pa rin yan sa loob, oh. Kita nyo, mga idol. Ayan, oh. Sa ilalim ng mga puno. Grabe naman tong lugar nandito. Grabe. May mga puno ng puno. Sa ilalim ng puno talaga yung bahay. Hindi, nakakatakot. Ang creepy. Takot dyan. Baka may ahas sa loob. Oh. Alam niyo, mga idol, dyan sa kabila na yan, windmill na yan. Dito yung shortcutan papunta dyan. Nung nakaraan pumunta kami, sobrang layo yun, nilakad lang namin. Pero pagbalik, pinasakay kami ng tricycle. So, hindi kami napapagod kalakad. Siguro uwi na kami. Kasi ayaw ko nang pumunta doon sa dulo doon. Doon, dulo na yan. Puro na yan gubat dyan. Katakot na baka may ahas pa. Makagat pa kami. Gusto ko lang mamasyal dito sa loob ng kagubatan. Yan ang kasama ko. Kasi siya lang nakakaalam dito eh. Ang tingnan mo niyog, oh. Walang bunga. Maraming mga niyog dito kaso maliliit pa. Ano kaya ang ibon yan? Tumutunog. May hinog siya dyan sa taas. Hindi lang makita dito banda doon. Yung gubano. Kahit daanan, may mga bulaklak yan ah, San Francisco. Oh. Oh, ayun, may bahay sa baba. Oh, medyo yan ang binabantayan ni Sali. Ito naman kanino yan, oh. Oh, medyo malaki-laki siya. Simentado pa. Okay, bye-bye mga idol. Mega love shout out sa lahat. Bye. Host Richard Jarno, mega love shout out. Sir William, and to all my idol. Bye.